Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga umantabay, nanood at nagbigay ng komento sa ating pong ginagawang vlogging dito sa ating channel. Lahat po ng inyong mga comment sa ating comment section ay binabasa natin at dyan po tayo kumukuha ng ating kaalaman dito sa ating ginagawang vlogging. Kaya naman, tuloy-tuloy po tayo. Guys, napanood nyo naman siguro, no, sa social media yung nag-trending na aso na ang pangalan ay si Tiktok diyan sa uh, Murcia, Negros Occidental, na kung saan ay ni-rescue ng BACH Project P H. Kaya subscribe po natin sila at suportahan po natin yung kanilang ginagawang uh, pagliligtas o pagre-rescue sa katulad na nangyari kay Tiktok, no? Sa papanood nating video kuha mula kay Doc Juan Veterinarian ay talagang maaawa po kayo doon sa aso na si Tiktok. Talagang yung Indian Arrow na lima ay nakabaon pa sa kanya habang binibidyohan po siya for documentation purposes. Kasi gusto nating mapanood ng mga tao na walang kaluluwa na gumawa nito, no? Maaaring hindi lang isang gumawa nito, maaaring ilang tao ang gumawa nito na dapat talaga mabigyan ng parusa. Guys, nakakainis talaga, no? Nakaka, ano eh, naka, mawawalan ka talaga ng pasensya. <laughs> Pero wala tayong magagawa, no, kundi manalangin. At update muna tayo kay Tiktok. Siya po ay maayos na at siya po ay nabigyan na ng mga kailangan niya na gamot katulad ng meron na siyang antibiotics, anti-tetanus, at anti-inflammatory medicines. At ngayon naman ay sumasailalim po siya. Lahat ng yan ay para sa pain relief, no? Dahil alam nyo, yung uh, arrows na Indian pana na bumaon sa katawan niya ay talaga namang uh, masakit yan. So makakatulong yan ng malaki. Pero ngayon ay dadaan po siya sa isang laser uh, therapy para mas mabilis na humilom yung kanyang sugat. At alam nyo, dahil sa maraming mga tao, kababayan natin na nagmamahal sa mga uh, sa mga aso, sa mga pusa, sa mga animals, nagbig, may nagbigay ng ten thousand pabuya, no, sa makapagbibigay ng konkretong uh, evidence at makakapagturo na itong taong talaga na to, siya ang gumawa kay Tiktok sa aso na pinana niya, di ba? So, yung ten thousand na yon, no, nung isang araw lang ang lumipas, eh, naging sixty-five thousand. At maaaring kung napapanood nyo to, eh, baka tumaas pa ng hundred thousand yung pabuya. At sana naman talaga itong gumawa kay Tiktok ay mahuli na. No? Ngayong week, pag <laughs> natin may makapagturo na at mahuli na itong gumawa kay Tiktok. Kaya hindi na rin patatagalin, gusto ko mapanood po ninyo yung short video ni Doc Juan Veterinarian.
Uh, ibibigay ko po sa inyo si Doc Juan Veterinarian. Nakakaawa talaga si Tiktok. So, ito na po si uh, Tiktok. Teka lang guys, ha? I-check ko lang itong um, ano natin, uh, audio. Okay, play po natin.
Guys, for sure nakita niyo na yung uh, case ni Tiktok, yung uh, napana, no, limang beses. Kita niyo talagang baon
Teka lang muna, pupost ko lang ng konti ah. Ayan oh, guys, oh, ba baon yan. Grabe talaga yung gumawa nito. Tuloy natin.
na baon yung sa may uh, braso niya, no. And uh, chinek namin yung blood test niya, so far okay din. And then check din namin yung radiograph sa M A O, hindi naman na uh, ganun ka lalim and uh, wala namang mga major na organs na tinamaan. Yung mahirap lang kasi yung serration doon sa pana eh, kaya naging mahirap din yung retrieval. But uh, ito na siya after na natanggal natin yung uh, mga pana doon sa uh, katawan ni Tiktok. Medyo fighter din siya and uh, ang ganda kasi mabait si Tiktok eh. Kahit na gano'n na yung cruelty na na-sustain niya, uh, sobrang bait pa niya. So, ito siya ngayon, nag-undergo ng uh, laser therapy tsaka rehabilitation para maibalik natin agad yung normal na function uh, ng kanyang kamay. So, hopefully, maging tuloy-tuloy yung recovery ni Tiktok and uh, sana mahuhuli na rin yung mga gumawa nito sa kanya. So, nagbigay lang kami ng uh, quick update sa kanya and uh, ayan na siya, medyo okay naman yung kanyang lakad.
Yes.
So, yun lang guys. Uh, maraming salamat.
Thank you, Doc. Okay guys, basahin natin to. Ayan, sabi dito ni kay ano, Juan Veterinarian, kay Doc Juan. Sabi dito, update for Tiktok. Hopefully maging eye-opener ito. Eye-opener yung case niya na somehow mas malagyan ng pangil ang batas natin sa mga ganitong cases. Praying for a fast recovery para kay Tiktok. So, praise God, no? Thank you Lord dahil okay naman na si Tiktok at uh, eto na, ginagamot na siya at magtuloy-tuloy.
So guys, for
Ayan siya, oh. Tingnan nyo, napakagan-, napakaamo. Gusto ko makita nyo, napakaamo ng aso na to. Relax lang siya kahit na may mga Indian arrow na nakabaon sa kanya, guys. Ito, basahin po natin to guys. Ito, papakita ko sa inyo. Ah, ito yung sa, yung isang to ay sa uh, Philippine Star, na cover pa nila, oh. Ito yung gusto kong makita natin, eh. Gusto kong makita natin yung ano eh, yung sa uh, Wala dito. Wait lang guys ha. Teka, saan ko ba nalagay yun? Okay, sige. Magbasa tayo rito ng ilang mga ano, ng mga ilang komento. Para kayo makita si TikTok na nakaganyan. Iba na lang, iba na lang. Grabe oh. Ang lalalim niyan guys oh. Oh my God. Ayan yung mga, ito yung mga Indian arrow. Indian panel na ginamit. Oh. Magbasa tayo ng mga ilang komento guys. Talagang maano ka talaga rito eh. Yes, may sabi rito ni Madeline Periolina, did the dog survive? Yes, basahin natin yung mga komento. Of course, no? Nag-survive yung aso. Sabi naman ni Jubical, kung mahi kung mahimo unta isumbalik og target sa tawo. Nagbuhat <laughs> sa iyo para maka-feel siya unsa di kasakit iya gibuhat. Okay, mga ano, Bisaya guys. Ah, uh, yung mga <laughs> comment. Okay, ah, wala na ba ibang ano, yung hindi Bisaya? Teka lang ah. Hanap tayo. Napakahayop. Ito sabi ni Fowler Jerevin. Napakahayop ang gumawa niyan. Naku, sinabi mo pa, di kayo naawa. Grabe ang sakit na dinanas mo, baby. Pagaling ka, ha. Di natutulog ang Diyos. Yes, naniniwala ako dyan, uh, Miss Fowler. Uh, ang Diyos na maga, no? Ma, ma, na, manamagot ang gumawa niyan. Mananagot ang gumawa niyan. Ayan. <laughs> Kawawa naman yung aso. Yes, si TikTok. Sabi naman ni Arnold Steck, is may iba ang tail ng dark. Ibig sabihin, ibang tao. See? Katulad katulad sinabi natin kanina, di ba? Baka ibang, baka ilang tao gumawa niyan, eh, no? Okay din yung ano mo, ha? Uh, bro or sis, no? Si Anot Sek. Baka, anto, limang tao ang gumawa niyan. Ginawang dartboard ang aso. Kung, kung sino man kayo, maghintay kayo. Malamang din, di na kayo makakatulog dahil may ten thousand nakapatong sa ulo nyo. Tama, agree ako dyan. So, pero na, nag, nag-increase na nga, no? Hindi lang ten K ang, ang, ano, ang patong, kundi sixty-five thousand. At maaaring, katulad sinabi natin, ay umangat pa ito ng, uh, hundred thousand or more. So, sixty-five thousand na yung pabuya sa makapagtuturo. Meron yan at meron yung makakapagturo, I'm, I'm sure. Sabi naman dito sa mga gumagawa nito, baka sa mga susunod na araw, hindi lang aso. Oo nga, no? Sabi ni Jules. So, yun lang guys, no? At may mga nabasa pa tayo na, na mga komento na kung saan talagang kinukondena nila ang ganitong gawain. Dahil tama nga naman yung mga sinabi nila, no? Dahil sa aso, pinagtitripan nila, baka hindi lang aso na yung pagtripan nila, baka tao na yung ano nila, no? Gawa nila nun.
Ay, naku, nakakabagabag talaga ng puso. Salamat tayo ulit sa nag-rescue kay Tiktok, no? Yung BACH Project P H. Subscribe po natin sila. At syempre kay Doc Juan Veterinarian. Magbasa lang ako ng ilang mga message ulit dito. Sa trending now naman tayo pumunta. Sabi naman dito, uh, ni Jing Arago, that was an act of, act of demonic behavior. How could someone did that to an innocent dog? So disgusting. Made me really mad. So napapa-English ka talaga dito pag nagalit ka. Uh, tayo, ako, sa totoo, tumatawa-tawa lang tayo, pero nakakainis talaga itong ganitong gawain. Kaya, uh, pag-pray natin na magtuloy-tuloy po yung magandang kalusugan ngayon ni Tiktok. At maraming maraming salamat, ulitin natin, sa mga nag-rescue sa kanya. Ang, uh, ang, ang, ano, ang grupo po ng mga nag-rescue sa kanya, uh, saludo po kami sa iyo, uh, sa inyo at sa lahat ng mga nag-cover na ng mga ano, ng mga nag-spread ng ganitong ginawa ng mga taong ito. Ah, nais natin na sabihin sa kanila na hindi tayo titigil hangga't hindi sila nahuhuli. Okay, meron at meron makapagturo. So let's continue to spread this, uh, news at makikita at makikita rin at mahuhuli rin yung gumawa ng ganito. Salamat din kay, uh, sa gumamot, no, kay, kay Tiktok, si Doc Juan Veterinarian. Yan, kaya saludo kami sa inyo, Back uh, Project P H. God bless sa inyong lahat at sa lahat ng mga nagmamahal sa mga aso at pusa at sa lahat ng mga hayop. Okay, ito po si Faceless Raw. Uh, kita-kita muli tayo sa susunod nating video, um, uh, vlog dito po sa ating, uh, YouTube channel. God bless everyone.